Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat. Bali, ang pag-uusapan nga pala natin ngayon ay ang pagkakaiba ng agimat sa anting-anting. Sa panahon kasi ngayon mga ka-horror, ay madalas nating napagpapalit ang agimat at anting-anting. Kumbaga hindi natin alam kung yung gamit ba ay isang agimat o isang anting-anting. Ako man mismo mga ka-horror, sa sarili ko ay aminado ako. Dahil ang pagkakaalam ko rito, no, basta ang isang bagay ay may kapangyarihan na kayang magbigay ng swerte, pangontra sa mga kulam at barang at pangontra sa mga panganib. Ang tawag ko rito ay agimat. So mali pala ako dun mga ka-horror, ano? Ibig sabihin lang ay merong palang mga gamit na nakakategorize siya as agimat. At meron din mga gamit na nakakategorize din siya sa hanay ng mga anting-anting. So ito ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-horror. At bibigyan natin ng kaunting paliwanag. So tara mga ka-horror at simulan na natin ang paliwanag. Alam mo ba mga ka-horror na bagamat madalas na napagpapalit ang agimat at anting-anting ay magkaiba ang kanilang gamit at pinagmulan. Ang agimat ay karaniwang proteksyon laban sa pisikal na panganib. Ginagamit din ito na pampaswerte at kadalasang ginagamit na pangontra sa mga barang at kulam. Kadalasan din itong hindi nangangailangan ng araw-araw na ritual. Samantalang ang anting-anting ay mas espiritual, may orasyon, may simbolo at ritual na kailangan sundin. Mas malawak ang kapangyarihan ng anting-anting, pero mas mabigat din itong alagaan. So para maintindihan natin mga ka-horror, ay isa-isahin natin ang kanilang pagkilala at pinagmulan. Unahin na natin ang agimat. Ang agimat ay isang uri ng kapangyarihang bagay o kagamitan na karaniwang ginagamit bilang proteksyon laban sa masasamang espiritu, kapahamakan at panganib. Madalas din itong ginagamit ng mga antingero o mga tao bilang pampaswerte. Kadalasang gawa ito sa bato, metal, kahoy o pinaghalong natural na sangkap na binendisyonan ng espiritual o okultong kapangyarihan.
Ang salita namang agimat ay karaniwang ginagamit sa Luzon, lalo na sa mga Tagalog at Ilocano. Ang isang agimat ay madalas na ibinibigay sa isang taong may karampatang pagkahinog sa espiritual na aspeto, o kaya ay sa isang bayani, albularyo, sundalo o ordinaryong mamamayan na may layuning magligtas at maglingkod. Samantala, ang anting-anting ay halos kapareho lamang din ng agimat, ngunit madalas itong konektado sa paniniwalang espiritual, relihiyoso o mahika. Ang salitang ito ay mas karaniwan sa Katagalugan at Kabisayaan. Ang mga anting-anting ay madalas na may nakaukit na Latin, Tagalog o esoteric na simbolo. Kadalasan itong isinusuot gaya ng pendant, inukit na papel, tela o balat o kaya'y iniinom bilang orasyon. Bagamat kadalasang naipagpapalit ang paggamit ng salitang agimat at anting-anting, may pagkakaiba sa intensyon, ritual at kapangyarihan ang mga ito. So dumako naman tayo sa mga uri ng agimat at anting-anting. At unahin natin ang agimat. So meron tayong agimat ng kabal. Ito ay para sa hindi tinatabla ng bala o kutsilyo. Meron din yung agimat ng galing. Ito naman ay para sa lakas, talino o tagumpay sa laban. Ang isa pa ay agimat ng pag-ibig, para mapalapit ang damdamin ng iniibig. At syempre hindi mawawala dyan yung agimat ng swerte, para sa sugal, negosyo at kabuhayan. So yan lang yung ilan sa sample ng agimat ano, mga ka-horror, at siguradong marami pang klase ng agimat at hindi na natin iisa-isahin. Dito naman tayo sa mga uri ng anting-anting. Nandyan yung orasyon o talisman. May inskripto ng Latin o Tagalog na dasal. Siyempre hindi mawawala dyan yung medalyon mga ka-horror. Ano? Ito yung isa sa pinakasikat na uri ng anting-anting. Pangkaraniwan na gawa ito sa ginto, pilak o tanso. Minsan ay gawa rin ito sa bakal na may ukit ng mga santo, Diyos o simbolo. Minsan din meron ding mga ukit ito na salitang Latin. Meron din tayong tinatawag na anting-anting na triangulo. Itong anting-anting ay may tatlong sulok. Karaniwan na para sa kapangyarihan ng langit, lupa at espiritu. Nandyan din mga ka-horror yung kalendaryo o papel de Diyos. Dito naman ay may nakasulat na sagradong petsa, pangalan ng Diyos o misteryong orasyon.
So gaya rin ng sa agimat mga ka-horror, ano, ay siguradong marami pa ring uri ng anting-anting na hindi na isama rito, no? So hindi na natin iisa-isahin. So tuloy na natin mga ka-horror. So dumako naman tayo ngayon mga ka-horror doon sa isa sa pinakamahalagang ginagawa dito sa mga gamit na ito, no? At ito yung ritual at pag-aalaga sa mga agimat at anting-anting. So dito kasi sa mga ritual at pag-aalaga na to, no, dito lalong lumalakas yung gamit. So unahin ulit natin yung sa agimat mga ka-horror. So sa agimat, ano, isa sa ginagawang ritual at pag-aalaga rito, no, ay madalas na binabasbasan lamang ito sa simula. Kumbaga ito yung pagkonsagra o yung consecration kung tawagin. Ang mga agimat din ay hindi naman nangangailangan ng araw-araw na dasal. So isa ring way ng pag-aalaga ng mga agimat, ano, ay kailangan na laging panatilihing malinis at iiwasan natin na gumawa ng mga bawal. So alam niyo naman siguro, no, mga ka-horror, kung ano yung mga bawal, ano, pagdating sa mga agimat at anting-anting, dahil meron na rin tayong mga ilang video na nagawa dito. Pero kung nais nyong gumawa pa ako ng additional na mga video patungkol sa mga bawal sa agimat at anting-anting ay comment down below lang kayo mga ka-horror at gagawa natin ito. Isa namang sample ng ritual, ano, para mas lalong lumakas ang bisa ng agimat ay minsan ay isinasabayan ito ng dasal tuwing may panganib. So ibig sabihin lang mga ka-horror, ano, na kapag ka may paparating na panganib at inusalan mo ng dasal yung agimat mo, ito ay mas nakakatulong para mas lalong lumakas yung gamit. So dumako naman tayo mga ka-horror sa anting-anting kung paano yung mga ritual at pag-aalaga rito para mas lalong lumakas yung bisa nito. Pagdating naman sa anting-anting, ano, ito ay kailangan ng mas masusing pangangalaga. Ang mga anting-anting ay hindi rin pangkaraniwan gaya ng agimat dahil ito ay kailangan paglaanan ng oras. Araw-araw na orasyon, dasal at pag-aalay ang kadalasang kailangan dito para mas lumakas ang bisa nito. Kadalasan ding may mga ritual sa araw ng Lunes Santo, mahal na araw o pista ng mga santo, ang mga anting-anting. At palagi nating tatandaan mga ka-horror, ano, na kapag ka hindi naalagaan ang mga anting-anting ay maaaring mawala ng bisa ito o maaaring magalit ang mga espiritong nakapaloob dito o yung mga gabay ng mga anting-anting.
So dumako naman tayo mga ka-horror sa layunin at kapangyarihan ng mga agimat at anting-anting. So doon tayo sa layunin. Sa agimat, layunin nito ang proteksyon laban sa pisikal na panganib, espiritual na depensa at swerte. Mas malawak naman ang layunin pagdating sa anting-anting. Gaya ng proteksyon, paghilom, kapangyarihan, kabal, panggagamot, pang-espiritual at minsan ay pang-atake. Pagdating naman sa kapangyarihan, ang mga agimat ay nakatuon sa isa o dalawang aspeto tulad ng proteksyon o swerte. So gaya ng sa layunin ng anting-anting, pagdating naman sa kapangyarihan ay mas malawak din o multifunctional ang anting-anting. Maaaring taglay ang iba't ibang orasyon at simbolo. Nandyan din yung mga dasal na Latin na lalong nagpapalakas ng kapangyarihan ng mga anting-anting. Pagdating naman sa paggamit, ang mga agimat ay karaniwang inilalagay sa katawan, isinusuot o itinatago sa bahay. Samantalang ang anting-anting naman ay maaaring inoorasyonan araw-araw, iniinom ang orasyon, isinusuot o ipinapahid. Kung pag-uusapan naman natin ang uri ng kapangyarihan, ang agimat ay mas concentrated o iisa ang kapangyarihan, samantalang ang anting-anting naman ay multi-layered ang enerhiya. Pag-usapan naman natin ngayon mga ka-horror ang kalakasan at kahinaan ng mga agimat at anting-anting. So unahin natin ang agimat. Kalakasan ng agimat ay ang praktikal, simpleng gamitin, hindi masyadong komplikado ang ritual. Samantalang ang anting-anting, mas malawak ang gamit, maraming aspeto ng proteksyon at kapangyarihan. Patungkol naman sa kahinaan, pagdating sa agimat ay napakasimple. Kapag hindi tugma sa taglay ng tao, ay walang bisa. Samantalang sa anting-anting mga ka-horror ay mas komplikado. Kumbaga mas nakakatakot. Dahil kung mali ang orasyon o dasal na inusal ay maaaring magkaroon ng balik o sumpa. So total mga ka-horror ay napag-usapan na rin lang natin yung kahinaan at kalakasan ng agimat at anting-anting ay i-discuss na rin natin yung kaso ng peligro o delikadong pag-aari ng mga gamit na ito. Ang mga agimat ay hindi gaanong delikado maliban kung pinilit gamitin ng may masamang layunin. Kapag nakakuha sa maling paraan, gaya ng ninakaw o hindi pinasa ayon sa ritual, maaaring magdulot ng malas o pagkakasakit.
Pagdating naman sa anting-anting, mas delikado ito sa maling paghawak dahil kadalasan may tinatawag na espiritong tagabantay o gabay. Maaari kang pag-initan, lalong-lalo na kung hindi mo ito iginagalang. Meron ding mga kaso na kung saan ang maling orasyon ay naging sanhi ng pagkabaliw, pagkamatay o pagsanib. So talagang mas nakakatakot ariin ang anting-anting, ano, mga ka-horror. So dumako naman tayo mga ka-horror doon sa paggamit ng mga anting-anting at agimat sa pang-araw-araw nating buhay. So sa mga agimat, madaling isama sa pang-araw-araw, isinusuot o itinatago sa bulsa. Maaari rin itong mahusay para sa mga trabahong may panganib, construction, pulis, sundalo at iba pa. Magaan sa pakiramdam, hindi nangangailangan ng komplikadong ritual o dasal. Ang anting-anting naman mga ka-horror ay maaari ring magamit sa araw-araw, pero mas maraming kailangang sundin na ritual. Ang mga anting-anting naman ay mas bagay sa albularyo, espiritista, o mga taong may malalim na kaalaman sa dasal o okultismo. Kung nais mong gamitin ito sa negosyo, panggagamot, o proteksyon laban sa espiritu, mas mainam ang anting-anting. So alin nga ba ang mas mabisa ang kapangyarihan? Yung agimat nga ba o yung anting-anting? Actually mga ka-horror, depende sa layunin, ano? Kung ang kailangan ay diretsong proteksyon mula sa mga panganib, mga aksidente, o kaya mga kailangan mo ng mga pampaswerte, pangontra sa mga kulam at barang, mas magaan at mas okay dalhin yung agimat. Pero kung ang kailangan ay mas malalim na espiritual na tulong tulad ng panggagamot, espiritual na depensa, kabal, at swerte sa negosyo, anting-anting ang mas epektibo. So alin naman ang mas mahirap alagaan? Agimat ba o anting-anting? Ang anting-anting ang mas mahirap alagaan dahil nangangailangan ito ng araw-araw na orasyon o dasal, pag-aayuno o ritual na pagpapalakas, pag-unawa sa sagradong simbolo, pag-iwas sa mga bawal na gawi. Samantalang ang agimat ay kadalasang hindi komplikado at pwedeng dalhin ng isang ordinaryong tao. So sulitin na natin mga ka-horror. Alin ang mas delikadong ariin? Agimat ba o anting-anting? Siyempre anting-anting ang mas delikado dahil maaaring magalit ang espiritu kapag napabayaan. Kapag ninakaw o ginamit ng walang basbas, nagbabalik ang kapangyarihan laban sa gumagamit o yung tinatawag natin na karma. May mga kasamang kontrata o pangakong espiritual na kailangan tuparin.
So alin naman ang mas makakatulong sa araw-araw na buhay? Actually, itong katanungan na ito ay depende. Kung ako ang tatanungin bilang isang ordinaryong tao, sa agimat ako. Dahil ang agimat ay mas kapaki-pakinabang sa pang-araw-araw, hindi mabigat sa alaga, madaling isama sa pang-araw-araw na gawain, hindi abala sa ritual, mas angkop sa mga may trabaho o aktibong pamumuhay. Pero kung ikaw ay isang albularyo o manggagamot, syempre, mas kailangan mo sa pang-araw-araw na buhay mo ay yung anting-anting. So bilang pagtatapos o bago tayo matapos sa video ito mga ka-horror, no, ay meron lang akong konting paliwanag. Kung ikaw ay isang ordinaryong tao na naghahanap ng proteksyon sa araw-araw, mas mainam ang agimat. Ngunit kung ikaw ay isang taong may layuning magsilbi bilang manggagamot, espiritista o espiritual na mandirigma, mas angkop sa iyo ang anting-anting. Subalit kaakibat nito ang mas mataas na responsibilidad at panganib. So yun no, mga ka-horror, at iyan yung malaking pagkakaiba ng agimat at anting-anting. At sana ay nakatulong ito sa inyo mga ka-horror. So hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan nyo akong muli sa mga susunod ko pang mga video patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.